Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag- mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo ay palaging malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga o tanghali sa inyong lahat. Sa mga solid ko po mga subscriber ko, maraming maraming salamat po. Sana wag po kayong magsawang mag-subscribe, ipagpatuloy niyo po lamang ang pagtulong po sa akin. Tatanungin ko pong malaking utang na loob sa inyong lahat. Diyos na po ang bahalang gagabay sa inyong lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayong magtubiling pindutin ang subscribe button at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa susunod, <clears throat> susunod kong video. Pagkakaloob ko po sa inyong lahat ang aking nalalaman sa spiritual o physical na karamdaman, lahat na panggamot ng mga orasyon, at dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan at huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa taong nangangailangan. Huwag ipagyabang. Palagi po ninyong isapuso't isipan at panatilihing magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan at higit sa lahat, magmahalan. At huwag makalimot tumulong sa mga taong hinihigapos sa hirap ng buhay. Ito'y malaking kayamanan sa langit sa pagtulong sa kapwa at sa di matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na po ang bahalang magsusukli sa mga ginagawa niyong mga kabutihan at pagkakaloob sa inyo ang siksik, dikdik at umapaw ng pagmamahal ng ating Diyos na makapangyarihan sa lahat. Uh, shout out muna kay Ninita Orlataero, Jerly, Shirley Oriola from Bicol, Bike Tayo Kabayan, Ryan Labiste, Unix Bin Laden, Andy Bonifacio, Chris D. Abugaw, Orchili Tinitron, Angelica Wondok, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Elisha Pil, uh, Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Rolita C, Arting Camacho, Maricel Placido, Euphemia Felipe, Elma A, Triple A Commented, Marina Arangis, Loli Cayago, Bio and Bibs, Nogits, uh, Jillian Jake Bolbider, uh, Lucino Borja Inerpic. At shout out po sa inyong lahat. Ang pagkakaloob ko po sa inyo ay orasyon gayuma sa pagkain ng babae. Hiwaga ng Pangasinan.
Para hindi ka makalimutan ng babae at iniibig mo, iibig sa iyo at mamahalin kang habang buhay. Gawin ito sa iyong nagustuhan mong babae o asawa mo na pamamaraan, pamamaraan po. Yayain mo ang babae na kumain sa labas o sa bahay mo o kahit saan. At magdasal ng una ng Ama namin at sumasampalataya. At isunod po yung orasyon. Narito po ang orasyon. Nat nor nod nor nus num nyak ak biak. Nat nor nod nor nus num biak ak biak. Nor not nor nod nor nus num nyak ak biak. Tatlong beses po salin. Salin ng orasyon tatlong beses at ipo sa pagkain ng babaeng nagugustuhan mo. At ito yung napaka mapapaibig mo sa iyo. So ipakaingatan lamang po ito aking binabahagi. Gamitin nyo po sa number one po, gamitin nyo po sa nagugustuhan nyo po talaga yung gusto po nyong makatuluyan habang buhay. At sa asawa nyo po na parang nanglalamig na po sa inyo. Napakabisa po itong gagamitin po nyo. Ito po ay subok na subok na po ito, kaya dapat po pakaingatan po at huwag pagyabang. Palagi nyo pong isapuso't isipan, pag uh, focus po lamang pag gumagawa po kayo ng ganitong usapin na uh, gagayuma, ano po, uh, pakaingatan lamang po. May nag-request po kasi na kuan, kaya binabahagi ko ito. Uh, maraming maraming sala- salamat sa iyo bro na nag-request ka. Ito na po. Ay, dalawa po yung binabahagi kong uh, panggayuma. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana po na, huwag po kayo makalimot pong mag-subscribe, mag-like and share. Uh, pakinit, pindot na rin po ang bell para palagi po kayo updated sa aking susunod na video. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.